Ayan, good morning, good morning, good morning. Maulang hapon dito sa Metro Manila. Ako po yung nagbabalita. Magandang magandang morning. Eh, joke lang. Ayan, nag-wrap na naman ang lola niya. So ngayon, yan yung aking pawis na matataktak. O, ayan. Bunga ng paghihirap. So, ating mag-open na, ako yung mag-open ng store. Wait lang, aking mga gagawin. Lalagay tayo ng yellow. Lalagay tayo ng yellow dito. Busy-busy ako kasi mamaya may mga customer na ako, hindi pa ako nakapagsaing. Bigat. Mabigat. Ang bigat. Ang bigat. Oh. Ah, pawis. Ay, pagod. Nihingal ako ah. Lagyan mo ng tubig mo ah.
Yeah.
Hindi pa ako tapos. Hindi ko pang gagawin. So, naglagay na ako ng mga yellow. So, may naglagay ako ng mga soft drinks. Kasi ang dami ko pang gagawin talaga, promise. So, ang gagawin sa mga soy sauce. Ayan. Ito yung ginagawa ko. Exercise every day. Wala, may tao na yata dito sa kabila. Ako tapos, ang dami ko pang gagawin. So, sino ba yun? May tao na sa loob. May tao. Hindi nabuksan yung aking pinto. Ano, may password ko. Password.
Natin.
May kabunuan pala dito. Yung aming pinuno, yung aming pinakamay-ari ng boss.
Vlog siya.
Ayan. Ang nakalagay ay, may nakalagay dito eh, kasi yung aking mga customer talaga magagaling. Lahat ng customer, any customer. Ay nakalagay. Yan. Please clean as you go. O, diba? Kung hindi nyo pa naintindihan yan, tatagalogin niya pa yan. So, ano pa sa kabilang side. Hmm. Ito kasi ibang side. So, lahat ng side na to, follow nyo yung O C D, the O C D Coffee, all over the world, yan dito sa ano. Sa Saint Jude, one three two four yung address ito, girl, di ba? Natin? Ha? one three two four. Don Ko, Don Quixote? Tama ba? Don Ko, Don, Don Ko, Don, ah, bulol. Don Quixote. Yan, ito yung mga lamisa, lamisa. So, wala pa today. Wala pa siyang mga custom, wala pa mga customers actually kasi maaga pa. So, dun sa baba din, ganun. Ayan. Ayan yung nakikita nyo. Ayan. So, matagal na to. Actually, matagal na tong O C D. Pero kami mag, mag three months pa lang ako. Ayan, siya yun. Lahat kasi nga nilalagay niya kasi sobrang dami. Ayan, nilagay niya kasi lahat. Ano eh, wala mga ano. So, yung bunganga ko, ginagamit kong speaker eh. Ayan, ginagamit niya, ginagawa niya na lahat. So, pag hindi pa makaintindi mga customer, iwan ko na lang. So, wait, balik na tayo dito. Back to normal na naman tayo dito. Ako hindi pa ako tapos, pero ang bunga ko, kasi magsasayang muna ako. So, wait lang ha, kasi ako yung magsasayang pa. Magluto pa ako ng pancake. Tingnan mo yung aking pawis. Ayan, pawis na pawis ang lola niyo. Ayan. So, may maligo. Ayan yung store ko. Punta na kayo sa Yummy Yummy Eatery. Always open. Monday to Saturday. Ayan. Please, follow.
Okay, subscribe naman yung YouTube channel ko, Meriam Martinez. Mahal ko kayo guys, please. Sobrang hirap pinagdaanan ko ngayon. Sobrang hirap, sobrang hirap para maging mahirap. Pero kailangan ko yun. Nag-rap naman ang lola nyo. So, pakipalo nyo man po ako, Meriam Martinez. And magandang magandang umaga po sa ating lahat. Good morning. Love you. Kahit ang dami kong problema, pero okay lang yan. Caring, caring.